Pwede pa salod? Sige na. Tabi mo. Oh. Hello once again. What's up, what's up? Ito ang mga dalagang Pilipina naggagandahan. Oh, akala niyo mga netizen sa Manila lang maraming magaganda. Hindi magpapahuli ang aming probinsya. Oh. Ha? Ha? Ayo, ayo. Oh, sabi ko nga ni sa ang daragang probinsya, di mapahudyan sa mga uh, daragang Manileña, Manileño. Oh, ayan sila oh. Pwede pa pa kay hawak, mainom lang ako. Hmm. Hay, nang ano kayo ni?
Nandun po ay nakahon.
Ah, ito, ayan, mga kanitizens, kababayan. Ito, oh, di na kailangan ng mga mga D I Y na ano. Oh. Fresh na fresh. Yan ang natural water, oh. Oh. Nako, mga kababayan. Malamig pa sa yelo ang tubig dito. Nanggagaling sa urok. Oh.